Ayon sa ulat ni Shams Charania ng The Athletic, wala pa ring pinal na desisyon si Giannis Antetokounmpo kung mananatili siya sa Milwaukee Bucks. Habang papalapit ang simula ng training camp, patuloy pa rin ang pagmamatyag ni Giannis sa mga galaw ng front office ng Bucks, partikular na sa kung paano nila papalakasin ang kanilang roster. Sa kasalukuyan, wala pa ring sapat na suporta o panibagong superstar na maituturing na katuwang ni Giannis para muling sumabak sa seryosong laban para sa kampyonato. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit nananatiling bukas ang posibilidad na lumipat siya sa ibang koponan. Malaki ang ambisyon ni Giannis na makapag-uwi pa ng isa o higit pang championship ring, kaya't nais niyang makita mula sa Bucks ang malinaw na direksyon patungo sa pagiging contender. Kung hindi ito maipapakita ng front office bago magsimula ang season, posibleng humantong ito sa trade request o hindi na niya i-renew ang kontrata sa susunod na taon. Ayon pa kay Shams, posibleng sa kalagitnaan ng Setyembre pa natin malaman ang magiging desisyon ng two-time MVP, kung mananatili ba siya o handa na siyang lumipat para sa bagong yugto ng kanyang karera. Sa gitna ng mga spekulasyon at tahimik na tensyon sa Milwaukee, hindi rin nag-aksaya ng oras ang Los Angeles Lakers. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, aktibo na ring naghahanda ang Lakers sakaling pumasok sa trade market si Giannis. Kilala ang Lakers sa pagiging agresibo pagdating sa mga superstar acquisitions, at hindi malayong isugal nila ang ilang piraso ng kanilang roster kung nangangahulugan ito ng pagkuha kay Antetokounmpo. Sa ilalim ng leadership ni LeBron James, patuloy ang tema ng "Win Now" mentality para sa Lakers. At kung pagbabasehan ang takbo ng mga nakaraang season, ramdam na rin ang pressure mula sa fans at sa loob mismo ng organisasyon na makamit na muli ang kampyonato. Isa pa sa mga rason kung bakit all-in ang Lakers ay ang posibilidad na ito na ang huling taon ni LeBron James sa kanilang koponan. Bagaman hindi pa rin kumpirmado, maraming ulat ang nagsasabing posibleng magretiro na o lumipat ng team si LeBron kapag hindi naging matagumpay ang kanilang kampanya ngayong 2025 hanggang 2026 season. Kaya naman hindi nakataka-taka kung bakit doble kayod ang front office ng Lakers para makabuo ng championship caliber roster. Kasama sa plano nila ang suportahan si Luka Doncic, na ngayoy isa sa mga pangunahing mukha ng prangkisa. Matapos ang isa na namang pagkabigo sa playoffs, tila uhaw na rin sa tagumpay si Luka. Determinado ang Lakers na tulungan siyang makuha ang una niyang NBA Championship, at naniniwala silang makakamit ito kung may makakatuwang siyang elite talent gaya ni Giannis. Kung matutuloy man ang paglipat ni Antetokounmpo sa Lakers, ito ay isang seismic shift sa NBA landscape.
Isang frontline na binubuo nina Giannis, LeBron, at Luka ang posibleng maging isa sa pinakamatitinding trio sa kasaysayan ng liga. Ngunit para mangyari ito, kailangang maging agresibo ang Lakers sa trade negotiations. Malamang ay isasama nila sa package ang ilan sa kanilang mahahalagang role players, mga draft picks, at posibleng salary fillers. Pero kung championship ang kapalit, mukhang handa silang sumugal. Samantala, nananatiling tahimik si Giannis at ang kanyang kampo habang patuloy ang internal evaluation sa Milwaukee. Hindi rin naman bago sa NBA ang mga ganitong uri ng sitwasyon, kung saan ang mga superstar ay hinihintay ang tamang pagkakataon bago gumawa ng desisyong magpapabago sa kanilang legacy. Para sa ngayon, maghihintay ang buong liga kabilang na ang Lakers sa magiging hakbang ng Greek Freak. Hanggang Setyembre, inaasahang magiging mainit ang trade rumors at speculation sa social media at sports news outlets. At kung sakaling magdesisyon si Giannis na humiling ng trade, asahan nating kabilang ang Lakers sa unahan ng pila. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.